So ayan mga bro, welcome back once again sa Galawang Shipbuilder, and this is your bro Romel. And for today's video, mayroon akong ipapakita sa inyo na ginagamit namin kadalasan sa barko, sa pag-fit up ng barko. So napakasimpleng gamit pero napakalaking bagay para sa aming mga fitter ang mga gamit na to. So dalawang bagay ang ituturo ko sa inyo ngayon kung ano at i-explain ko kung ano yung gamit niya. So ang isa is this one, Yapiso. Oh, yan. Yapiso ang tawag dito sa amin sa Korea. Yapiso. Yapiso. Oh, pamain na. So, nakita natin na ito ay mayroong ganyan. Ganyan, design shape. It was designed by it like this. And ito kabilaan para magamit mo siya ng matagal. Ngayon, ito ginagamit para kapares nito. Ito yung tinatawag na ya. Yapiso. Ya. So, kaya itong space na to rito ay para dito. Yan. Kasi ito ay ginagamit sa pagpapantay ng mga bakal na hindi pantay. Yan. Kasi sa barkuhan bro, kailangan pantay lahat. Kumbaga, yung plates na pinagdugtong, ang isa nakababa, ang isa nakaangat. So ito kailangan na i-welding mo. And then doon sa nakababa, and then ipasok mo to dito. At ito ay pag pinupukpok mo, palaki ng palaki, ibig sabihin, nagkakaroon ng space na yung umaangat ay magiging mababa kasi nakita natin yung design nito pataas. So pag pinupukpok mo siya ng ganon, paloob, kung saan siya nakalapat, yun ay bumababa. So ito yung gamit ng Yapiso at Ya. So ayan, kuha tayo ng yapiso, itaking natin. At kunin din natin, pagkatapos ng tapping, kunin natin yung kapares niya, which is ang ya. So, ang term na yan is ya in Korean na ginagamit, at I don't know kung ano yung term yan sa Pilipinas. So, please comment below kung ano po ang tawag nito sa Pilipinas, at least para malaman ko rin ang tawag nito. And then, after that, pukpukin at hanggang sa pumantay. At pagpantay na yung plates, lipat na naman doon sa kabilang part na kung saan ay hindi rin pantay. And the same process pa rin. Kunin uli yung yapis and kunin uli yung ya, itaking kasi fitter, lagi kong sinasabi sa mga previous video ko na ang fitter ay pang-tacking lang kami. Pero kaya din naman namin mag full weld. So ayan, nag-welding uli ako ng isang yapiso sa part na hindi rin pantay, and the same process. Ilagay ang ya at pukpukin uli.
Hanggang sa pumantay. So, ang ginagawa ng iba ay kumukuha sila ng eskwala para alamin kung pantay ang gawa nila. Pero sa akin, hinihipo ko lang yan. Ayan, ayan. Kaya makakapa mo naman kasi kung pantay ang bakal o hindi. So, and then another process, the same process, and doon na naman sa part na angat pa rin. At itaking uli, and kunin uli ang kanyang pares, ang martilyo at saka yung ya. At ipasok uli doon sa may space na sinasabi ko or gap, ganun. At pukpukin uli hanggang sa pumantay. Ayan. Pagkatapos na mapukpok, at kapain uli, at kung okay na, eh, yun, that's it na. Yan po ang gamit ng ya at yapiso.
So, ayan. Sana may matutunan kayo, and if you're planning to go to Korea, kailangan nyo magtiyaga. So, ayan mga bro, and once again, this is your Bro Romel in Korea na nagsasabi na happiness is not about getting what you want, but it's about enjoying what you have. Enjoy life!